Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi itinanggi ni Quezon City 2nd District Representative at Assistant Majority Leader Ralph Wendel Tulfo ang viral video na kuha pa noong December 2023 kung saan makikitang nagbabayad siya ng milyon-milyong piso sa isang nightclub sa Las Vegas. Ang naturang video ay muling sumikat ngayong taon kasabay ng mga isyu ng korupsyon na kinasasangkutan ng ilang mambabatas at contractors. Mapapanood sa video na nagkakasayahan si Tulfo at kanyang mga kaibigan habang tumutungga ng alak at nagbabayad ng halos 6.7 million pesos gamit ang kanyang credit card. Ayon kay Tulfo, pribadong pagdiriwang iyon at walang ginamit na pondo ng gobyerno. Nilinaw niya na nag-ambagan sila ng kanyang mga kasama at siya lamang ang gumamit ng credit card para sa bayad. Humingi rin siya ng pang-unawa sa publiko, lalo na't mainit ang mata ng taong bayan sa lifestyle ng mga politiko. Malalim ko pong pinag-isipan at nauunawaan ko kung bakit masakit para sa mga Pilipino ang mga ganitong uri ng pagdiriwang. Ito'y magsisilbing paalala sa akin na maging maingat at mapanuri. Ayon kay Tulfo. Tanong ng netizens, maniniwala ba ang publiko na personal trip lamang ito ni Ralph Tulfo, o isa na namang halimbawa ng mala-untouchable na pamumuhay ng mga nasa kapangyarihan?